Hi guys, andito na kami sa aming trabaho, guys. Oh. Ayan na guys, oh. Andito na kami lahat, guys. Andito na kami, guys. Good morning, guys.
Ano ipapakita natin na ano?
Good morning all, guys. Oh. Morning, morning.
Pa, doon pa.
Yan.
Pa, yun pa.
Oh, morning, morning, guys. Morning, morning. Ito na kami, guys. Maya-maya magsisimula na kami. Ayan.
Pagmamahal mo kay Josie! Ang tindi ng pagmamahal mo kay Josie!
Lagpasan niyo si Ate Digna.
Binitbit mo doon! Binitbit mo dapat! Si Ate Digna, di mo dinalhan!
Lahat, video yan.
Ayaw, video yan daw. May video ka dyan, sigaw ka ng sigaw.
Sigaw ka na sigaw, mawala.
Di na ako sumigaw, video na lang. Mamaya ko na lang yan.
Kanino ba yung
Ay, kainan na. Kainan na, mga Mars. Oy, Digna. Ay, Digna.
Ami. Naging Digna ka na ngayon.
Kain, kain na.
Magpaluto ka na sa susunod.
Andun pa yung ibang grupo, oh. Pero isang grupo lang yan. Magkabukod lang ang kain. Nandun sila, oh. Daming tuyo. Saka munggo.
Oy, huwag ka nga dyan sino. Naku, ayaw mo talaga magpakita doon.